Magandang umaga! Ganito nga pala ang aking morning routine. Umagang umaga, painumin ko na si Bunso ng gatas. Dahil ngayon magdamag siyang tulog, hindi ko na siya inistorbo para painumin. Kasi bibihira lang siyang matulog ng gabi. Kadalasan sa araw siya natutulog. Kaya naman pag ganun, hindi ko na siya iniistorbo. At ayan nga si Daddy, tulog na tulog pa rin. At habang tulog sila, ito nilinis ko na nga yung mga ginamit niya. Ganyan ko sinisimulan ang araw ko. Hugasan ko muna yung mga pinagtitimplahan niya ng gatas. Pag mga ganitong oras at nagising ako, hindi na ako natutulog ulit kasi tinatanghali ako ng gising. Magluluto na ako ng almusal kasi papasok si kuya. Pero pag minsan, pag si Bunso hindi natutulog sa magdamag, puyat na puyat talaga ako, kaya hindi ako makabangon ng maaga. Mabuti na lamang kahit papano marunong na si kuya mag-asikaso ng sarili niya. At isa rin yun sa ipinagpapasalamat ko. Gusto ko yung lalaki silang responsable. At eto nga, sinimulan ko na rin magligpit. Yung mga oras na yan, nakapasok na si kuya at nakapag-almusal na din kami. Hindi ko na nga lamang nakunan ng video kasi naging busy kami. At minsan din talaga nakakalimutan kong vlogger nga pala ako. At isa din talaga ito sa mga gawain ko araw-araw, ang paglilinis ng bahay. Kahit paanong puyat at pagod ko, talagang hindi pwedeng hindi ako magliligpit. Alam mo yung feeling na hindi ka makapagpahinga pag makalat ang bahay? Para kasing tinatawag ako palagi ng mga kalat. Alam ko, relate kayo mga mare, pero sa bahay kasi kahit araw-araw ka magligpit, andun pa rin yung kalat. Kaya hindi mo talaga pwedeng hindi lilinisin kasi magdodoble. Kagaya na lamang itong mga patukang ito, palagi na lang nandito sa terrace. Abay, kahit tanggalin ko ng tanggalin, bumabalik pa rin. At Diyos ko, isa pa itong mga upos ng sigarilyo. Ako bagay nakakalatan talagang tingnan. Dapat ip-ipin na din pati upos. Kung hindi marunong magsipagtapon. Aba at mamaya nga pagkatapos ko magligpit, tanghali na pala. Yung kapatid ko tawag ng tawag at malapit na daw sila. Magkikita kasi kami ngayon. Kaya ito nga't pandalas akong naligo. At ito nga si Daddy, sabi ko siya magbantay kay Bunso. Nagpaalam naman na ako nung isang araw pa kaya alam na niya. Tsaka madali lang naman kami. Ito nga pagkatapos ko magayak, ito lumabas na nga ako at mag-aabang na ako ng jeep. At ang tagal pa nga bago may dumaan. Naku, yari ako nito kay madam, ang tagal ko. Hindi kasi ako makapagpandalas ng kilos kasi syempre aasikasuhin ko muna si Bunso bago ako umalis. At ito na nga, finally nakasakay na ako sa jeep. Nakakatuwa naman talaga kasi na bumabalik na sa normal ang lahat. Dati wala ka talagang makakasakay ng mga estudyante. At dito nga ako bumaba sa may SM. At kailangan talaga dito ako dadaan. Nakakatakot din naman kasing tumawid sa kalsada. Pero alam nyo, nanginginig ako tuwing dumadaan ako dito para kasing babagsak siya. Kaya naman dali-dali ako maglakad. At pandalas na rin ako ng pagbaba. At talaga namang may nginig factor. At pagkapasok ko nga dito sa may SM, hinahanap ko yung katagpo ko. Charot! Palinga-linga nga ako at hinahanap ko sila, hindi ko sila makita. At tinitingnan ko din talaga yung mga tao dito kung naka-face mask sila kasi hindi na nga ako nagdala ng face mask. At pansin ko nga rin sa mga nandito, hindi na rin sila nagpe-face mask. Talagang malaya na talaga tayo.
Yes!
At pag-akyat ko nga dito, nakita ko na yung mag-asawa, tanaw ko na. Hinahanap din siguro ako. Hindi pa nila ako nakikita. At ito nga pala ang aking madam, bihis na bihis. May meeting daw kasi sa Manila mamaya. Kaya pagkatapos niya akong samahan dito, diretso na silang mag-asawa. Andito nga pala kami sa Ojo at kukuha ko ng bagong salamin. Kaya nga pala niya ako sinamahan. Dito kasi niya ako sinamahan kasi mura daw tapos ang ganda pa. At libre din ang eye check-up. Magti 3 years na kasi yung salamin ko at matagal ko na din gustong palitan. Kaso pag nagkakapera naman ako, nanghihinayang na akong bumili. Siyempre, unahin ko muna yung pangangailangan ng mga bata. Pag ako naman, kaya kong tiisin. Kaso nitong mga nagdaang araw talaga ang bigat palagi ng ulo ko. Siguro nang dahil na din sa puyat at saka luma na din talaga yung salamin ko. Maluwag na maluwag na. Pag tumutungo nga ako, nalalaglag na. Kaya ito, nag-decide na nga rin akong kumuha ng salamin. At kaya nga pala ako sinamahan nitong kapatid ko. Kasi credit card muna niya ang gagamitin ko. Wala pa din kasi akong pang-cash. Kaya sa kanya ko na muna huhulugan. At siya din naman ang nag-offer sa akin. Kasi alam niyang hindi naman ako magbibitaw ng pera para sa salamin ko. Kasi alam siguro niya na titiisin ko na lang kaysa gumastos pa ako. Medyo may kamahalan din kasi ang salamin. Kaya eto, in-offer niya sa akin na gamitin ko muna yung credit card niya para hindi mabigat sa bulsa ang pagbabayad. At thank you Lord dahil may mabuti akong kapatid. Yung makakaintindi sa sitwasyon mo at isa yung blessing na maituturing. Sobrang blessed ko lang talaga at napapalibutan ako ng mga taong tumutulong sa akin. Kaya grateful talaga ako kay God dahil meron akong matibay na support system. Dahil kung ako lang mag-isa talagang hindi ko kakayanin. Wow, drama. At maya-maya nga daw namin balikan yung salamin. Kaya itong bayaw ko tumingin muna ng damit niya. At 30 minutes pa nga daw bago ko makuha yung aking bagong mata. Kaya itong mag-asawa nagyakag munang kumain. At dito nga kami kumain sa Botejyu. Tama ba yung pronunciation ko? Correct me if I'm wrong. Ako ang allergy sa mga garneng kainan at hindi ko alam kung paano ikikilos ko. Yung ganamang sanay lang sa Mang Inasal bago dadagos ng papaganire. Aringat binubuklat ko na nga yung menu, kunwari alam ko. Yung pala'y makikigaya lang ng orderin sa katabi. Maigi nga naman ang kain ng garnet, uupo ka na laang. At ito nga si Madam may maitim na plano. At talaga namang napaka-business minded. Hanggang sa kainan may nakitang prospect buyers. At nilapitan na nga yung dalawang matanda. At inalok niya ng stem cells. Mga mare, kung curious kayo tungkol sa stem cells, PM nyo lang ako. Maganda talaga siya sa kalusugan. Hindi lang ito para sa may mga sakit. Kaya hindi nahihiya ang kapatid ko mag-alok. Kasi alam niya talaga maganda yun sa katawan. Kaso nga lang bokya kasi may nag-alok na daw sa kanila. At dumating na nga pala yung mga order namin. At eto nga tempura ang in-order ko. Napamahal yata ang order ko kaya itong bayaw ko nag-itlog na lang. At ito nga ang aking kapatid, salad lang kasi lagi siyang diet. Pag sa akin walang diet-diet.
Sir, yun na tayo. Itlog lang.
Dati, mapalang hindi. Tapos na ba? Pabalik pa ba siya? Huwag na pala, tulog na yun eh. Alauna.
At pagkatapos nga namin kumain, kinuha ko na rin yung salamin ko. At ito nga si Kuya nag-e-explain pa tungkol sa mga dapat gawin tsaka sa mga freebies. Ang galing nga dito kasi free ang service nila pag halimbawa lumuwag yung salamin mo o kaya napudpud yung nosepad. Kaya mga mare, pag bibili kayo ng salamin, dito na kayo sa Audio. Hoy, hindi to sponsor. Bikini Men. At ang ganda nga nitong salamin kasi meron na siyang anti-rad tsaka anti-UV. Kaya pag nasa labas ka, ito iitim talaga yung salamin niya. At pag pumasok ka naman sa loob, mga 5 to 8 minutes, puputi na ulit. Ang galing nga, na-amaze ako. At ito nga daw yung sa kapatid ko, detachable. Madali nga lang kami at hindi na kami nagtagal kasi may meeting pa sila. Tapos si Bunso baka magising na. At itadrop na nga lang ako nitong mag-asawa sa bahay. At ito pa nga ang higaan ni Topeng Peng kaso hindi siya kasama. At ito nga, nakauwi na ako. Mabilis lang naman ang naging biyahe namin kasi medyo malapit lang naman sa amin ang SM. Maya-maya nga umalis na din ang mag-asawa kasi baka abutin pa daw sila ng traffic at baka mahuli pa sila sa meeting nila. At ito nga si Daddy, akala ko nagbabantay kay Bunso, yung pala nagagawa na ng sasakyan. Nasiraan daw kasi itong isa. Kaya na lamang madali-dali akong pumasok. Tara! <laughs> Chopstick.
Ano? Ang gagawin dito?
Di paborito.